So guys, ngayon po ay hapong-hapo na kami kasi may kukunin po kaming bigas from Pauline Marketing po.
Thank you, thank you so much po. More blessing po. Napaka sobrang biyaya po.
Sobrang dami pong blessings namin ngayon guys.
True.
Hoy, galing po ito kay Pauline Marketing. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Ate Pauline.
Ito po kukunin na po namin ngayon.
Ako po'y
Hapong-hapo kami ngayon guys.
naglalabay. Ako'y kinalikad ni Lips. Gawa nang kukunin nga daw po namin. Nandidinin na sa labasan. Tingnan nyo naman itsura ng pagmumukha ko.
Wow, maraming maraming salamat po kay Pauline Marketing. Thank you, thank you so much po sa bigas na bigay niyo sa amin. Diyos ko.
Di ba ang saya?
May bigas na naman kami.
Sobrang saya.
Masaya ka naman. Sobrang saya at meron na naman kaming isang kabang bigas.
<laughs> Ano isa?
<laughs> Hindi na ako Ay, dalawang kabang bigas, guys.
Dalawang kaban. Maraming salamat po from Pauline Marketing po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
At meron na naman kaming bigas. May grocery din po, isang box. So, ayan po.
Wow.
Papamigay po namin yung iba niyan. Maraming maraming salamat po from Pauline Marketing.
Shout out po kay Kuya at siya po ang nagdala dito sa barangay namin.
Shoutout po kay Kuya, napakasipag. Ayaw tulungan ni Kulot.
Basta tayo, be.
<laughs> Ayan guys, maraming maraming salamat po from Pauline Marketing.
Kaya ang bigat na mababa ang matres ko.
Sige po, kaya po nila yan. Laki po yung mga yan sa batakan ng pagbubuhat ng niyog eh, ng mga kabataan. Ayan po, ang dami. Maraming salamat po.
Apo, sige po. Maraming salamat po, Kuya. Thank you, thank you so much.
Na-crush daw po kayo ni Kulot. Crush daw po kayo ni Kulot. Na-crush na po yung nag-deliver. <laughs>
Driver.
Ay, ito pala yung driver eh.
Baka naman makasakay ka pa, be.
Ayan, okay naman.
Ayan, ayos na lang.
<laughs> Wala, okay naman siya.
Okay na naman, Kuya. Huwag ka nang mag-alala.
<laughs>
<laughs> Alam kong problema din kayo.
Ayan po, may nagpadala. Okay, thank you po.
Okay na po, thank you, Kuya.
Okay po, thank you po. Maraming salamat po sa nagpadala, guys.
Salamat po, Kuya. Ingat.
Thank you, thank you so much po. Apakadami na naman.
Kinikilig na.
Thank you.
Thank you po sa Pauline Marketing. Maraming maraming salamat po at kay Kuyang driver at hindi po siya naligaw, guys.
<laughs> O, tana, tana. Maraming salamat po.
Tara na. Thank you, thank you po. Hindi na ako mangungutang ng pang-arroz kaldo, guys. Sobrang dami na ng aking pang-arroz kaldo.
<laughs> Walang hanggang pasasalamat po guys sa mga sponsors namin, sa mga nagbibigay po ng tulong.
Thank you, thank you po, guys. Maraming maraming salamat.
May bigas na naman po at grocery. Diyos ko, i-share po namin yung iba nito sa mga nasa school po na salanta ng bagyo. Mga kapamilya ni Kulot, maraming salamat po sa sponsors.
Thank you po. Bye, guys!
Ayun guys, dami na naman bigas ni Kulot. <laughs> Ay, maraming salamat po sa sponsor ng bigas at ng grocery guys. Diyos ko, ako po'y lakad natin, hindi na kasya sa dami. Maraming salamat po sa sponsor. Ay, ako po ay magja-jogging na lang. Kami ho'y naglalawa pa sadya eh.
Yan, nagpakahirap po si Lip.
<laughs> Ito po yung na-aksidente eh.
Hindi po makalakad ng ayos. Diyos ko, tingnan niyo naman po, kawawa naman siya.
<laughs> Nagmamadali eh. <laughs> Maraming salamat po sa from Pauline Marketing.
Ay, sukat yung tuhod niya. Ang laki pa.
Kaya nga.
Ari lang.
Guys, maraming salamat po.
Bigat iyan.
Maraming maraming salamat po.
Mabigat.
From Pauline Marketing again and again, walang hanggang pasasalamat po.
Thank you, thank you.
Thank you so much po.
Ka nang umusaw.
Ako muna, ako muna.
Ako nang...
Ako muna.
Yeah! Ang magkani. Talaga namang salo sa hirap at ginhawa eh. Ang
Aranat baka madali pa ang aking...
So guys, kahit ako ay babagong anak, ang regla ko ay malakas at bumubugalwak, ay ako nagbuhat.
Umalis ka na kasi diyan.
Ako hindi magbubuhat ngayon, imbalido ako.
Guys, ay, si Invalid po ay hindi makabuhat, guys.
Alis dyan, honey.
Ay, nakaharang lahat.
Honey, sabihin mo alis dyan.
Ano yung gusto ka na nga? Ano na yan eh?
Mas nanay.
Maraming salamat po sa mga nagbuhat tumulong.
Hindi ako makabuhat eh, imbalido ako.
Hindi po makabuhat ang isang na-heat stroke. Na-heat stroke, guys.
Guys, may pagsunod pa. Alam nang iika-ika. Hindi rin naman makakabuha.
Maraming salamat po from Pauline Marketing.
Maraming salamat po, Pauline Marketing.
'Di ba? Hindi kami sabay-sabay kasi choir kami. Ayun guys, maraming salamat po. Apakadami na naman bigas. Oh.
Thank you.
Thank you so much po. Tapos grocery, buksan niyo, pakita natin.
Bubuksan na po namin ito.
Buksan na yan!
Imbalido ikaw ngayon umalis dyan. Ah, talagang ako hindi na sinasali eh.
Hindi ka pwedeng magagalaw ngayon.
Hindi ka pwede magagalaw at imbalido ka.
Guys, meron pong nagpadala po sa amin galing from Pauline Marketing. Ito po ay bigay sa amin pero alam po namin na mas may nangangailangan po para sa amin na mga ganitong pangunahing pangangailangan nila sa araw-araw. So, sa halip na amin na po itong, para sa amin na po itong apat ay pamimigay po namin sa iba at isang sako lang po ang maiiwan sa amin paghahatian po naming apat. Yung tatlong bigas po ay tatlong sako po ay ipamimigay namin sa Barangay Maria Paz, sa school po kung saan po ay lumikas ang mga taga Mahabang Buhangin at taga Paso. Pamimigay po namin ang bigas, kape at saka po mga dilata at noodles. So maraming maraming salamat po from Pauline Marketing. More blessings to come po sa inyo and God bless you all. Thank you so much po. Ngayon po ay nagre-repa kami at dadalhin po mamaya sa Barangay Maria Paz, sa school po. Thank you!
Ilang kilo isang
Lima po.